Kumusta sa lahat? Kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng korporasyon. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, posibleng huminto. Iminumungkahi namin na tingnang mabuti ang bawat tagapagpahiwatig ng korporasyon. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Columbia Financial, Inc., ticker, CLBK. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Hunyo 19, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Columbia Financial na bibilang sa subkategory Regional Banks, 139 na organisasyon ang nakikibahagi sa pagtatasa, na lubos na kinatawan. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video. Ang pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 7 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.7 puntos. Malawak ang pagtingin sa loob ng US stock market sa kabuuan. Makikita na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 7 puntos para sa kumpanya Columbia Financial. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Columbia Financial, Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Columbia Financial, Inc. nagpakita ng pagbabago ng minus 0.9%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 19.7%. Market capitalization ng organisasyon Columbia Financial nagkakahalaga ng 1.45 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US dollars 604 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 1.09 bilyon. Na may capitalization ng libro na US dollars 546 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Columbia Financial sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay 0.24%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.2%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga obligasyon sa utang na US$1.111 bilyon. Utang sa book capitalization ratio ay 102% ng kapital. Rating ng utang ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo ng stock ng kumpanya sa mga kita nito ay 0. Ang average para sa subkategory ay 13.2. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay minus US$2 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$59 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 3.2. Ang average sa subkategory ay 2.1. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$460 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 0.3% na may average na 15.7% sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.173%. Ito ay 39% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $1,922,000. At sa subkategory ay mayroong $1,388,000. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus negatibo 2.1 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$104.9 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos.
Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay US$603,000. Sa subkategory na $670,000. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 6.6% kumpara sa average para sa subkategory na 3.3%. Tagapagpahiwatig Ref 14 na nagpapakita ng antas na 40% para sa kumpanya Columbia Financial, Inc. Sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 49%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$13.84. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$17 oras 1 minuto. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong panahon ng impormasyon sa pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa Columbia Financial, Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell trade sa US$13.83. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamantayan sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 11.16. Ang stop loss ay nakatakda sa 16.5. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo 19, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, CLNI, ang magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.